Pag-usapan natin itong mga kaso. Ah, lalo na itong alleged investment scam. Ang alam namin, ah, ay ikay lumabag di umano sa Securities Regulation Code. Um, ano ang, ano, ipaintindi mo nga sa amin, ano ba talaga itong kasong ito? Bakit ka nasangkot dito?
Hindi, parang naghikayat ka na mag-invest kayo sa company, ganun-ganon. Parang, hindi ako naghikayat at higit sa lahat, ako rin po ay biktima.
Naghikayat ka ba?
Hindi nga ako nabayaran, kinancel nga. Kasi, tsaka last year lang ako, yung mga nag-invest, m- tuta- noon pa wala pa ako sa pag, sa story ng, wala pa, hindi pa ako, um, hindi pa nila ako ambassador.
Nakita mo ba? Oo. Nakita mo ba yung mga nag-invest na yan?
Hindi.
Oo.
Hindi, hindi ko sila nakita.
At saka ikaw ay...
Tsaka wala ako dito, lagi ako sa Amerika.
Um,
Umuwi lang naman ako para mag-photoshoot, tas mag-shoot, tas aalis na ulit.
at ang ginawa mo para sa Dermacare, ambassador ka, di ba?
Ambas, ah, opo, nagpictorial and video, yun lang.
Nagpictorial ka lang.
So, hindi ko na alam ko. Tas siya, sila na rin nagsabi na sorry na daw, hindi na nga daw tuloy kasi nga, hindi na rin gagamitin ng mga materials ko. Photoshoot, video, lahat kasi um, wala na daw, may problema na sila, sarado. Parang gano'n, may problema na. Lahat kasi yun nasa ebidensya naman.
Okay. Kaklaro lang natin. Meron pong uh, kontrata bilang ambassador si Peachy.
Yes.
Okay? Nagbayad uh, ng, para klaro ho ito, nagbayad ng down payment.
Oo.
Uh, nagbayad ng mga post-dated check. At ang mga post-dated checks na ito, i-confirm mo nga, tumalbog.
Yes. Lahat tumalbog. Tatlong cheque lang, ma- ah, bali anim na cheque yon. Lahat yon tumalbog na. Hanggang sa yung, yung iba, sinabi nga hindi na ide-deposit kasi nga hindi na daw tuloy.
Tumalbog, ang iba naman hindi.
So parang April, May, June, lahat yon talbog. Tapos July, dun lang naman ako sinabihan na hindi na nila kaya magbayad talaga.
Okay, itong pagsabi ng Dermacare na hindi nila kayang magbayad, meron na silang problema, ito ba'y idinaan nila sa pakikipag-usap sa iyo? Sumulat ba sila? Because, di ba?
Sumulat. Oo, nag may lahat yon nandun naman sa kinakancel.
Na kinakancel nila yung iyong endorsement contract.
Tapos, oo, kasi nga hindi na walang pambayad daw.
So mas lalong hindi namin na mas lalong hindi namin naiintindihan kung bakit nasangkot ka dito sa kaso.
At namomroblema na sila. Hindi, kasi yun nga eh, tsaka hindi ako may-ari, wala rin po akong franchise. Tsaka never nga ako, komedyante nga ako, hindi ako negosyante. Kaya never talaga ako, Tito Boy, nag-nego-go-go show.
Tama. Nagkausap ba kayo noong may-ari ng Dermacare?
Hindi, hindi pa.
Nagsabi ka ba na, bakit ba ako nakasama dito? Wala naman akong kinalaman nito.
Hindi, hindi. Kasi hindi naman siya ang, yung mga naloko yata, yung mga na-scam. Hindi ko, sila yung nagrereklamo eh. Kasi parang, ayun nga, nag, at saka wala sa S E C, actually, isa, ang kaso din, yung sa S E C, walang lisensya yung Dermacare na mag-franchisee, magbenta ng magbenta.
Oo.
Eh, ano connection ko doon? Eh, never naman ako nagbenta.
Tama.
Kahit nga nagpa-facial, di na rin ako nag-, nakapagpa-facial eh.
Oo, okay.
Kasi uh, shoot lang yon isang beses. Wala, kasi nga, bi-, hindi naman ako taga dito din.
Kaya kumbaga, wala akong panahon.
Uh-huh. Hindi, hindi sa hindi ka taga rito.
Ay, hindi, I mean, lagi ako doon.
You were spending a lot of time sa U S.
Kasi nag-aaral si Athena doon, iniiwan ko siya parati eh.
Tama. Oo.
Kaya kailangan bumalik ako agad.
Bali,
Kaya rin tumalbog yung cheque kasi sabay-sabay na, pagpirma, pag-shoot, uh, pictorial, tapos uuwi na ako agad the next day. Kaya isang araw lang ang, or dalawang araw lang, lahat ng negosasyon sa lahat ng endorsements ko yun.
so bali yun lang, yun,
Ko.
yun lang ang ginawa mo para sa Dermacare. Yung pictorial lang, yung video, isang araw lang yun.
Yun lang, isang picture. Ah, parang isang araw, di ba?
Oo. Tapos tumalbog lahat ang cheque.
Oo.
Ang nag-good lang ang down payment.
Oo, on, ang hindi, hindi, tumalbog nga lahat. Tapos, sa, pero pinilit nilang magbayad.
Ah, okay.
Tapos hindi na nga, sabi nila, hindi na nila kaya.
Dahil may problema na sila.
Kaya hindi ko na rin pinilit na ihulog yung mga checking iba, pero nandyan sa akin yung mga cheque.
So,
Kasi kala ko nga mabait eh.
pero,
So parang sabi ko pa nga, kawawa naman, o basta good luck sa inyo.
oo.
Pinasabi ko lang, hindi naman ako yung kausap sa manager ko.
Oo.
Sabi ko, ay, ganun ba? Okay na rin. Kasi nga hirap, laging talbog nga eh, di ba?
Oo.
So parang obvious naman na walang-wala na rin silang pambayad. Ewan ko kung manloloko talaga or walang pambayad. Basta naawa pa ako.
Pero naawa ka pa.
Sabi ko, kawawa naman, baka naswindle, ganyan-ganyan. Yung pala siya na yung nagsiswindle.
Oo. Oo.
Di, di ba?
Oh.
Kaya dapat ang hanapin yung may-ari, hindi, di ba?
Oo.
Minsan mahirap masyadong mabait.
Totoo.
Kasi parang ano eh, pagtitripan ka na lang.
Hindi ako, I agree, because kilala kita. Oo.
Oo.
So gaano kalaki ang sindak ni Rufa Mae Quinto nung narinig mo na may warrant of arrest ka?
Eh kasi wala rin, uh, actually wala rin akong notice. Hindi pinadala sa bahay ko, sa ano, ang pinadala doon sa Batangas. Kaya biglang warrant na. So parang siyempre, nakakatakot kasi siyempre naumpisahan si Neri, di ba? Actually, hindi ko po alam na meron. Pinasilip ko lang.
Oo.
Kasi siyempre, ba't ga- eh, kasi maraming nagsasabi, oy, mga endorser, gano'n, gano'n, mga ambassador. Kaya sabi ko, pat pating uh, sa friend ko, ay kay Attorney Mary, sabi, kaya ako nakilala si Attorney Mary kasi gusto ko talaga isuplong din ng Dermacare na bayar, singilin niya. Kasi sabi ko, sayang din eh, di ba? Kaya lang nabibisi ako, tsaka feeling ko wala namang rush na magdemanda ako para maningil.
Oo.
Kasi nga, busy din ako. So, madali naman yun eh, di ba?
Okay. Okay. Ah,
Kumbaga, kung gusto kong mag, maghablat, maningil, at least kinausap ko na si Mary. Tapos yung pala, baligtad ang nangyari.
okay. Okay. So una, maraming salamat, Attorney Mary Louise Reyes, sa lahat ng iyong tulong.
Oo, thank you. Tsaka si Aspiras.
Oo.
Attorney Aspiras.
Pangalawa, uh, ikay uh, ambassador ng Dermacare. Ang kanilang mga kabayan, na ikay nagpictorial, nag-deliver ka doon sa pictorial video, three months, uh, ginawa mo yon.
Yes. So parang three months lang, oo.
Uh, tumalbog ang mga tseke at biglang nangyari na lamang itong mga warrant of arrest.
Correct.
So, lahat po ng uh, detalye ng kaso ay napapaloob po dito sa kaso na ngayon na uh, i-final nyo rin, hindi ba?
Yes. Oo, oo. So, yes.
Uh, which is being handled by Attorney Mary. Okay.
Okay naman, ma maganda naman ang nangyari. So, Konting ano na lang, ah, siguro mas magandang maayos na to lahat. Kasi ah, gusto ko na mawala sa sistema ko yung Dermacare dahil ah, ayoko na yung mga heavy-heavy drama na negative, di ba?
Tama. Okay, yung N B I na lang, anong nangyari?
Yung sa N B I, pagpunta ko doon, sinundo sa immigration muna, tapos sa kanila, tinurn over. Tapos pumunta muna kami sa office kasi nga may medical din bago mag-bail sa Pasay. Kaya lang, late na kaming natapos kasi nga daming, alam mo na, mga gagawin. So kulang sa oras.
Aha, okay.
Kaya yun, yun.
Aha.
Kaya kami tumagal hanggang umabot sa ne- the next day. Tapos hearing na din.
Okay.
Kaya todo na talaga yung naranasan ko.
So ano ang estado ng kaso ngayon?
Ah, hindi ko alam kung anong mga tawag sa ganun eh.
Oo. Pe-
Kasi wala akong alam sa lolo.
you stayed overnight sa N B I kasama si Attorney Mary.
Oo, kasama si Attorney Mary.
Oo.
Tsaka si Arlie.
Oo, oo.
<laughs> Oo.
Pero lahat ito ay inaayos.
Lahat naman to maayos na. Ayoko lang mag, mag ah, sabi ng basta-basta kasi mas maganda siya na lang. Pero good news naman po ang balita.
Okay.
Kaya salamat din sa to myself.